Good morning mga kabi at welcome back ulit sa ating munting channel mga kabi. So sa nakita nyo sa akin mga kabi ay nakasuot na ako ng uh, uniforme ng pang security mga kabi. Yun. So ibig sabihin natuloy yung aking uh, pag-alis mga kabi. So ako'y nakalubas dito sa Batangas mga kabi. Yan. So uh, dati kasi mga kabi ako ay isang security guard din at Uh, ang pagiging security guard ang nagpapagraduate sa akin sa kolehiyo, tapos sa aking dalawa pang uh, kapatid mga kabi. So pag-graduate ko ng college, uh, nagtatrabaho ako ng uh, electrician din sa project na power plant. Kaso nga lang mga kabi ay pagkatapos ng project at wala nang kasunod, so wala naman. So nag-apply ako sa Manila at na-assign ako ng Okada. So kami yung nagwa-wiring dyan sa Okada sa F D A S mga kabi. So kaso nga lang hindi rin ako nagtuloy doon dahil sa ang hirap ng boarding house doon mga kabi. At saka yung wala naman kaming barracks din doon. So bumalik ulit ako sa pagiging security. Tapos yun, na-assign pa rin ako sa Okada mga kabi. Nung matapos magawa yung Okada, na-assign pa rin ako sa uh, Okada. Tapos pagkata tatlong buwan ako sa Okada at nag-leave ako para mag aasawa. Kaso nga lang yung leave ko dalawang buwan mga kabi. So hindi ako pinayagan ng agency, kaya ang nangyari sa akin ay nagiging uh, awol ako doon. Tapos nung pagkatapos ng kasal ko, bumalik ako sa kanila. So hindi ako uh, binalik doon sa Okada. Hindi, ginawa nila akong detachment commander sa uh, B G C mga kabi. Yan, dyan sa Taguig. So nung manganak naman yung misis ko, yun naman ang problema ko. So bago pa siya manganak, umuwi, umuwi ako ulit, ulit ng Bohol. Yun. So nung umuwi ako sa Bohol, uh, wala akong maisipan na trabaho mga kabi. Kasi wala masyadong mga establishmento doon at uh, ang meron lang ay sa city. So medyo malayo-layo pa din naman sa amin sa city. Kaya naisipan ko yung uh, pag-isda mga kabi. Kasi yung aking bayaw kasi ay nag-iisda. So doon, uh, uh, nag-try ako na magtitinda ng isda mga kabi. So nag-angkat muna kami sa Cebu dahil marami namang maangkat sa Cebu. Tapos pinagbili ko doon sa mga eskwelahan. So okay naman siya. Kaso nga lang ay dumating yung pandemya, nagla-lockdown. Kaya yun, kailangan kong <clears throat> matutong mag-breeding mga kabi. Kaya yun, nag, nag-try ako mag-search sa mga internet. Tapos sa aking bayaw, nagtatanong ako sa ganito, gano'n. Hanggang sa nagiging uh, medyo may Kumbaga na-master ko lang ng konti mga kabi. Hindi naman sa master na master, ay talagang natuto lang talaga ako mga kabi. Ng koi, goldfish, yung angelfish, danyo. Uh, sa gapi naman, uh, mga muli, wala man problema niyan at library yung mga kabi. Yang sa iba pa, uh, beta, yan. So natutunan ko rin yung sa beta, kahit sa beta ay talagang mahirap. Glow tetra, yun. So ang hindi ko pa naranasan na gusto kong subukan na itong flower horn, uh, discus, at saka yung arowana sana mga kabi. So kaso nga lang ay medyo pricey siya at medyo mabigat din sa bulsa kapag ka just in case madisgrasya. Kaya yun. So hindi na muna ako nagta-try. Tapos sa flower horn naman ay kailangan ng heater yun. Kaso nga lang sa amin nga ay walang elektrisidad. Kaya hindi ako nag-flower horn mga kabi. So siguro naman kung susubukan ko eh baka matutunan ko rin mga kabi. So ngayon dito na ako sa Batangas mga kabi. Uh, ang problema ko dito <laughs> mga kabi yung area, yung espasyo talaga. So may nakilala ako na five nine na uh, shout out ako sa kanya mga kabi. Shout out ako sa ating kahabing at five nine na si John Limuel Añonuevo. Uh, buddy, shout out sa iyo buddy. So napakabait niya mga kabi at uh, talagang approachable din mga kabi. So ang kanya naman ay uh, mahilig siya sa mga gapi mga kabi at gusto na rin niyang mag-try ng betta fish mga kabi na breeding. So tinuturuan ko siya mga kabi at uh, mayroon kaming incoming na kinuha galing Davao mga kabi. So medyo may katagalan yung aking nagiging pagbibideo mga kabi. Mag-isang buwan na kasi ako dito. Ah, lampas na pala, lampas ako isang buwan mga kabi. Kasi yung aking <laughs> cellphone na gamit na ito ay nasira mga kabi. Nagpatak, eh, hindi ayaw na mag-charge talaga. Tapos yun, binuksan ko ulit, kinalikot ko hanggang sa yun, nakita ko rin ang diferensya mga kabi. So yun mga kabi, uh, may order kaming galing Davao at mamaya uh, sa aking pag-out, ating uh, samahan nyo ako at ating uh, kukuhanin mga kabi kasi dumating na mga kabi. At uh, ipakita ko rin sa inyo mga kabi yung aking kabakas doon, si kabady at kahabi na uh, si John Limuel Añonuevo mga kabi. So marami siyang beta mga kabi. Uh, beta, <laughs> gapi mga kabi. So mayroon siyang in-order na bago galing, ga, galing uh, Vietnam, yung green ivory at saka blue uh, ivory mga kabi. So malalaki yung dorsal mga kabi, iba yung kanyang uh, order na yun. At malalaki ang dorsal, uh, ang laki ng dorsal parang kas laki din ng <laughs> buntot ng buntot mga kabi. Yun. So yun talaga yung hilig niya. So gusto lang niyang mag-try mag uh, beta. At uh, di ko lang alam dito sa Batangas kung uh, marami din ang Ang nag-aalaga ng mga isda o marami din ang naghahabi ng uh, nagpipet ng isda mga kabi. Yun. So mga kabi, mamaya antay-antayin natin mga kabi at lalabas na ako mga kabi at ating pipick upin yung ating order na uh, betta fish mga kabi. Yun ay double tail na platinum at saka double, uh, double tail plakat na Nemo at saka crown tail na platinum din mga kabi. So may black mamba doon, isang babae lang mga kabi. So ating i-cross mga kabi. Yun. So hanggang sa muli mga kabi at mamaya antay-antay nyo mga kabi at ating kukuhanin mga kabi. Yan. Samahan nyo ako mga kabi. Babos! Sa wakas mga kabi, at tayo'y off duty na mga kabi. At tayo'y magmamadali mga kabi. Uh, papunta dun sa pag-pick up mga kabi. Baka mamaya eh sasaraduhan ako ng L B C mga kabi. At maya maya uwi na rin yung aking uh, kabakas. So bilis-bilisan natin ng konti mga kabi para uh, mapadali mga kabi at medyo malayo-layo pa ang aking uh, pupuntahan mga kabi. Tara, let's! Yan na nga po.
Ano naman yan, boss?
Ano sir? Betta po. Betta fish.
Ah, betta.
Apo. So yan ang mga kabi, nakuha na natin ang ating parcel. So uuwi na muna tayo mga kabi sa boarding house. So ito yung magiging material ko sa ngayon mga kabi. Tara, let's. So
Parang yan, yung ibang ilan.
yan mga kabi, yung aking kahabi dito mga kabi ay si kahabing John Lemuel Anuenebo mga kabi. Siya ay isang security guard kagaya ko mga kabi. Yan! Yun, stop eh. Yan mga kabi, uh, maghati kami nito mga kabi.
Snappy, sir. Ay nga.
Saan, buksan mo, buddy. So ito'y galing sa Davao mga kabi. Uh, so mag-start kami ng betta fish mga kabi dito. At yung kanya kasi sa bahay mga kabi ay uh, gapi mga kabi. So sa malapit sa Batangas City mga kabi, at gustong iba't ibang klase ng betta mga kabi, uh, gapi mga kabi rather. Mayroon siyang albino blue topaz. Yun ba? Ano yung isa ba de?
Uh, Koi Feeder, R D, R D S S, saka Blue, yun.
Koi Pedert at saka R, R, R D S S at saka Blue Dragon mga kabi.
Oh, at saka Blue Dragon.
Yan.
Yeah.
So taga Kumintang uh, Elias yan mga kabi.
Ah.
Yan.
Ah, fit.
So bumili na rin ako ng palanggana mga kabi. Dito ko i-breed mga kabi kasi hirap maghanap ng mga reef tub dito mga kabi.
Buti pumayag yung taga L B C. Wala akong I D.
Eh, ba't kasi ang bilis?
Galing ako, galing akong Pierre.
Ang bilis nga ng ano?
O nga, ang bilis nito mga kabi.
Na, oo, ang bilis.
Pinadala nung Lunes. Ay dumating agad
Two, one day lang eh, yung tinawid sa ano.
ngayon. Samantalang pag sa Bohol pinadala, ay pitong araw.
Ang bilis talaga ba, de? Oo nga, nag nagulat. Pagkatingin ko, ba, parang kilala ko yun ah. Diba?
Yan.
Hmm, nakabaksi ah.
So, ang strain nito mga kabi ay
Ito lang.
double tail plakat na Nemo mga kabi. At saka platinum na double tail plakat. Platinum white at saka crown tail na platinum.
Diba?
Yan. Ito. So, ikaw na ba din? Magbukas ba din?
Okay, ating ano, para
Yan. At siya mga kabi ang aking papipiliin at yung sobra yung akin mga kabi.
hindi ah, okay lang kahit ano dyan ba, de.
Yun.
Wala nang problema.
Titingnan namin kung bati, uh, mga kabi kung buhay. Ayun, buhay nga. Yan, buhay na buhay. Ito ay female. Yan. So, ayos. So, ito yung Nemo. Yan.
Yeah. Purple tail plakat.
So, malamig pa eh.
Go. Oo, ang lamig po.
So, ito din yung babae ng Nemo mga kabi. Uh, still molting mga kabi. Yan.
Molting.
So, nag-collaborate kami mga kabi. Yan. So, ito yung maganda mga kabi. Oh, at molting na. So, Galaxy.
Ang ganda. Ang ganda niya, Nemo.
Nalabas yung pagka-iridescent scale mga kabi. Yan. two, four, six, eight, ten, twelve.
Crown tail.
So, yung crown tail.
Ang ganda, ano.
Yan. Hindi ko nadala yung crown tail mga kabi. Pasensya mga kabi. Kasi talagang doon sa B F R nahirapan akong kumuha ng uh, permit mga kabi.
Ang ganda. Buong buo eh.
Dahil sa B F R kasi doon sa amin ay kukuha pa sa munisipyo ng ano yung kukuhanin doon.
Yan, no.
May kukuhanin doon eh.
Female.
Tapos uh, bawat isa mga kabi. So yung Black Mamba ko ang nadala ko ay dalawa lang mga kabi. Tapos ang nadala ko pa yung mga babae. Kasi puro juvie size. So okay mga kabi. Yan, buhay, buhay lahat mga kabi.
Buhay, buhay. Buhay lahat.
Yan.
Ganda ng condition pa. Ano.
Yan. So kahit hindi nila ganyan ng talisay mga kabi sa nagpapadala, pero okay na okay yung ating mga beta mga kabi.
Male pa ulit. Nice, nice body.
So mabilis din ang shipping mga kabi. Yan. So si kahabing uh, John Limwell ang ating papipiliin mga kabi. Pero siyempre sa akin, kukuhanin ko na yung aking crown tail black.
Kuhain mo na ngayon po.
Uh, crown tail. Yan.
Kahit ano dyan body.
So ito yung aking crown tail.
Go po. Walang problema.
Yan.
Pa,
Ay, yung female pa nung ano.
ah, so, ito yung aking isang pair.
Double tail.
So, ilalagay ko na sa aking palanggana. So, dito kami maghati. So, buddy, pili na buddy.
Ha?
Pili, pili ka kasi yung sa akin, i-breeding ko lang naman.
Ha?
Pwede naman lang ipagbibili yung sa'yo kung ano.
Ka? Ano ba?
Ikaw, pili, pili ka dyan.
Ikaw muna.
Piliin mo na yung maganda. Yung sa akin, i-breeding ko, mag-mold pa rin naman sa akin eh.
Ano to, female?
Titingnan natin.
Tingnan mo. Oh, alas magkamukha lang. Ay, malaki-laking male yata to.
Hmm.
Oo nga.
Ito, male. Ito, ito, male to.
Male din.
Oo.
Baka malaki yun. Ay, oo nga. Male nga to.
Male yan. So, pili ka sa dalawa.
Huwag kasi laki ng pala.
Pili ka sa dalawang male. Male yan. Ito ang female. Yan, ito. Ito maganda oh. Ito magandang female kasi medyo malaki na din yung tiyan niya.
<laughs> Sige, buddy.
Yan, yung female.
Yan. Oh. Yan, ikaw nang pumili dyan.
So, ito yung sa akin isa.
Ikaw nang pumili dyan sa ano. Ikaw nang bahala dyan. Walang problema sa kahit ano.
Yan!
Ako na una mong pinapili. Di ikaw naman sunod.
Hindi. Ah, hanapan kita ng maganda.
Ano? Okay na. Opo.
Ito, parehas naman ito. Ini mo ito parehas eh.
Kaya nga, parehas naman yun. Ikaw nang bahala.
Ikaw, tingnan mo are. Ito'y molted na.
Oh, oh, ma malaki na to.
Oo.
Malaki na to. Pwede na itong isalang.
Oo. So, yan na lang sa iyo.
Hindi, ikaw nang bahala.
Hindi, uh, sa akin kasi, wag mo akong alalahanin kasi ang sa akin, uh, papamold ko pa naman at hindi ko naman ito ipagbibili dahil ito ay i-breeding.
Kaya,
So, ito na sa akin. Tapos pili ka dyan sa babae.
siya ikaw ang bahala. Eh, pwede na to eh. May put, may puti na.
Ito, ready to breed na.
Sige. Ito na.
Yan. Ay, parehas naman itong may kuwan.
Parehas naman.
Parehas namang may ready to breed na itong mga female mga kabi at may egg na.
Pero di naman nailagay ang iyong ano.
Pero, hindi, diyan sa iyo.
Sabi na yan, beta, beta. Ah, yeah, akin ang iyo, pare.
Hindi, eh, nilagay ko sa palanggana eh.
Ha?
Yung sa akin, nilagay ko sa palanggana.
<laughs> Akin may box pa naman.
Sa iyo yan, para pagbitbit mo mamaya.
Hindi, baka hindi malamog.
Ay, kalapit ng boarding house ko. So, yan na, okay na sa iyo.
Hindi, eh, ganito mo. Parang hindi mahal yan.
Hindi, okay na. So, mga kabi, at uh, doon ko na lang ilalagay sa uh, bahay mga kabi. Sa, eh, ano ko pa yan eh.
Buddy, thank you.
Oo, eh, uh, acclimate ko pa yan. Yan. So, dito natin i-breeding mga kabi sa palanggana. Palanggana lang magbe-breeding. So, tatlo itong binili ko mga kabi. Yan. So, si Kabing John Lemuel ay ating tinuruan ng mag-breed ng betta at naging successful naman. Yung sa kanya na lang ay yung uh, pagpapasurvive ng mga fry mga kabi. So, yan na muna mga kabi sa ngayon.
Thank you mga kahabi.
O, yun.
I-subscribe nyo siya. Si R J P M.
Ah,
Yun na.
Pimam Fish Hub.
Fish Hub. Yun na.
Yeah.
Follow nyo siya, subscribe nyo, like nyo yung mga videos niya.
So paras kami ng work mga kabe. Ako din ay isang security mga kabe. So sa ating mga uh, ka five nine dyan ay baka gusto nyo ng sideline.
Yes sir, yeah.
Bukod sa pag pagiging food panda na freelancer, ay baka gusto nyo subukan yung pag uh, yes, stress level pa talaga.
Uh, yan na. Stress reliever pa. Yan. Mga kahabi, yan na.
So dito kami natutuwa. Yan. So pagdating sa bahay, galing sa trabaho, ay doon na sa mga alaga. So hanggang susunod natin vlog mga kabe, at uh, salamat sa patuloy na suporta ng aking channel, at sana dito sa dakong ito ay may pagpatuloy ko yung katulad doon sa pinanggalingan ko mga kabe ng mga klase-klase ng mga isda.
Ayos, ayos.
So hanggang sa muli mga kabe, salamat, babus.